Isang bagong panahon ng military at economic power ang dumadating sa Pilipinas. 77% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa joint military patrols. At may major moves mula UK, Canada at Japan na magbabago sa ating kapalaran. Pero sapat na ba ito? Stay with me, mga ka-Pulse Point, kasi malalaman nyo kung bakit ang bagong military at economic partnerships natin ay maaaring maging game changer sa ating pambansang seguridad at ekonomiya. Pero may isang babala na dapat nating paghandaan. Simulan natin sa malaking balita. 77% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa joint patrols sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, hindi na lang ito laban ng gobyerno. Ito'y laban ng buong bansa. At hindi lang basta suporta, kundi isang malinaw na 77% ng Pilipino ang gusto ng joint patrols. Isang malinaw na sigaw na, tama na, sapat na, panahon ng lumaban. Ang katotohanan na nanonood kayo, ibig sabihin, isa kayo sa mga sumusuporta sa ating gobyerno. Kaya good luck na lang sa mga pro-China na kandidato dahil wala silang boto sa susunod na eleksyon. Bago tayo magpatuloy, pasubscribe na lang kung sumusuporta kayo sa West Philippine Sea. Malaking tulong na sa channel yan. At heto pa, hindi lang US ang kaalyado natin. UK, may bagong defense agreement. Ibig sabihin, mas maraming military exercises, intelligence sharing at mas matibay na suporta mula sa isa sa mga pinaka-influential na bansa sa Europa. Ang Canada naman, pipirma na lang ng Status of Visiting Forces Agreement na magbibigay ng mas advanced na military tech sa atin. Japan, papasok sa ating railway system, solusyon sa traffic at lakas sa ekonomiya. Ang East Japan Railway Company ay interesado sa ating railway system. Excited ba kayo dito, mga ka-Pulse Point? Kasi ako sobrang excited. Pag may high-speed train na tayo, di na tayo magtatyaga sa bulok na MRT. Kapag nagawa nating magkaroon ng isang Japanese grade railway system, bababa ang traffic, tataas ang efficiency ng transportasyon, at lalong lalakas ang ating ekonomiya. But wait! Habang lumalakas ang ating depensa at ekonomiya, lumalakas din ang propaganda ng China. Aso lang daw tayo ng US. Pero kung aso lang tayo, bakit ang UK, Canada at Japan ang nag-uunahan na lumalapit sa atin?
Ang tunay na laban ay hindi lang sa military, kundi sa ekonomiya at teknolohiya. Sapat na ba ito? Malaking hakbang na ito, pero ang tunay na tagumpay ay nasa ating sariling kakayahan. Hindi tayo magpapatalo sa sariling teritoryo. Anong opinyon nyo? Mag-comment sa baba at pag-usapan natin ito. Like and share para malaman ng maraming Pilipino.